Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay hindi ko na po dapat ito itatopic pa sa ating mga dapat pag-usapan. Ano? Kaso nga lang po, ang dami na naman <laughs> pong nagtatanong. Mr. Pinas, nakita niyo po ba ang ginawa ni Vic Sotto doon po sa backstage, ano, ng Eat Bulaga? Siyempre, tayo muna yung nag-imbestiga at tayo muna yung nagkumpirma bago natin pag-usapan yung bagay na ito. Totoo ho kasi, no, na humirit si Bossing Vic, no, na baka pwedeng pamalit kay Aldenrichards itong si Donny Pangilinan. Matatandaan nyo, di ba? Matatandaan po natin lahat, hindi lang ng iba dyan sa atin, ano, na may clickbait sila eh. Hindi lang clickbait, kundi view bait. Panlaban po nila dito sa tawag ng tanghalan, ano? Kasi nakita naman po natin almost 300,000 po yung itinambak ng It's Showtime dito po sa EAT, sa Eat Bulaga, sa TV5, ano? At ang panapat po nila doon ay si Donny Pangilinan. Pero pinahype po nila ito. They let other people to think that Aldenrichards will be the one to visit the Eat Bulaga. Actually, ang teaser nga po nila dito ay dati raw pong host ng Eat Bulaga ang pupunta dito sa Eat Bulaga mismo. I don't think so, no? Hindi ko pa naalala na si Donny Pangilinan ay nag-host din ng Eat Bulaga noon. So doon pa lang may palpak na. <laughs> Okay, makikita mo na yung intention nila. So ano nga ba yung naging hirit na ito ni Bossing Vic na talagang kinainis ng napakaraming tao? At si Maine Mendoza naman po ay napatalikod na lamang. At lahat po yan pag-uusapan natin, ano? Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw natin pag-uusapan niya. Pasensya na ho sa 2 days natin <laughs> wala. Ano? Nagkaroon ho ng problema sa internet at pag-uusapan natin ang komentong ito. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mr. Pinas, Sabado na ngayon. Anong update? Pumunta ba si Alden? Alam mo naman, di na ako nanonood. Well, kung nakapunta si Alden, sana tumaas din ang ratings nila kahit ngayon lang Sabado, no? Kung wala naman, di nakataka-taka kung bakit. At sa mga tabloids at dyaryo na nagbalita na naiinggit daw si Maine kay Mrs. Baligtad, ano? Ang tanong, Anong pruweba ninyo? Ipakita sa lahat, ano? Si Maine pa nga ang kinaiinggitan ni Mrs. Baligtad. Pruweba? Di makalapit si Alden kay Maine dahil si Mrs. Baligtad mismo ang nagbabantay na di makalapit sa isa't isa ang AlDub. At di naiinggit si Maine sa dalawang <laughs> bibi tadpole nila. Well, sa totoo lang po, Miss Gina Torrico, no? Hindi ko rin alam kung saan nakuha ng mga tabloid na ito yung pinararatang nila kay Maine Mendoza na itong araw pong si Maine ay naiinggit, ano? Saan kaya nila nakita yan? Ano? Dito ho sa asawa ni Bossing Vic, kay Pauleen Luna. Well, siguro ang naiinggit na sinasabi nila dito ay yung pera ni Vic Sotto, no? At para naman ho sa ikalawa nating komento ay mula naman po ito kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, point of view ko lang Mr. Pinas, pinalalabas nilang naiinggit si Menggay sa baby ni Pauleen Luna para sa plano nilang paglabas na need na niyang magbubuntis para magkababy na rin sila ni scripted husband Panot in their wildest dreams, ano? Well, may punto po kayo doon and I like your point of view, no? Maaari't maaari nga naman po talaga yon. Hindi natin maiaalis yon, ano? Pwedeng mangyari yon at pwedeng gawin talaga nila yon. <laughs> Di ba? Na hinihintay lang talaga nila na itong si Maine Mendoza, di ba? Ay ma-issue ng ma-issue dito tungkol sa mga babies na to, tapos yun yung gagawa nila ng issue at para mag-baby na sila. <laughs> Okay? Talagang nilalagyan natin ng transition, di ba? Para sasabihin ng mga tao, yan, naiinggit kasi siya dati, o so ngayon, ganito na siya. Di ba? Para naman ho sa ikatlo natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Jean Sitay. Sabi niya rito, blessed Saturday morning, Mr. Pinas, to see is to believe kung manonood sa EAT. Bakit takot si Maine sa handler niya? May dapat bang ikatakot? Kasi kung ano-anong ipinagagawa kay Maine na ikinasisira ng pagkatao niya. Kung walang AlDub fans, walang Maine Mendoza, bakit takot siya ipakita ang katotohanan hanggang kailan niya ipaglalaban ang Maichard? Ay, real couple. Kung hangad mo ang peaceful life, ano, nagtatanong lang. Maichard, mag-isip-isip, marami ka pang pera, no, wala ka namang peace of mind. Diba? Totoo yun. Na ang daming pinagagawa sa kanila, na talagang ikasisira at ikasisira, no? Sabi nga ng iba, kinagaganda ng karir ni Aldenrichards pero kinapapangit naman ang karir ni Maine Mendoza. Sabi naman ng iba, sacrificial lamb daw si Maine Mendoza, no? Sana mapag-isipan nila yung ganyang bagay. At ang ikaapat naman natin komento, ito naman po yung mula kay Nanay Melly Maningas. Ang sabi niya rito, Hello Mr. Pinas, it's me again. May isang tanong lang ako na nabasa mo ba ang interview kay Kathryn Bernardo na nag-propose na daw sa kanya si Alden pero hindi pa naman daw ngayon taon sila magpapakasal. Totoo kaya yon? At si Alden naman Sinabi daw na tatapusin yung pinagagawa niyang bahay na titira nila ni Kathryn. At ang ma-interview daw ulit ni Boy Abunda si Alden at tinanong kung mali nanliligaw kay Kathryn, hindi daw nakasagot si Alden at ngayon daw ay laging magkasama ang dalawa. Sorry Mr. Pinas, nakakalito, ano ba talagang totoo? Nakalimutan na ba ni Alden si Maine? Thank you. Sana mabasa mo ang comment ko at pakisagot. Well, ang masasabi ko lang po dito, Nanay Meli Maningas, learn to validate things, no? Wala akong katotohanan na nagtanong po si Boy Abunda dito kay Aldenrichards ng ganyang interview dahil lahat ng interview halos ni Aldenrichards ay halos kabisado na ho natin. Dahil fanatic po tayo ni Alden eh. Lahat po ng mga interview niya, iniisa-isa ho natin. Wala ho tayo natatandaan ganyang interview kay Aldenrichards, okay? At wala pong proposal kuno. <laughs> Okay? Alam niyo naman ho eh, di ba? Pagka mga celebrity, nagkaroon po ng proposal, tulad nga ng ginawang proposal dati ni Alden kay mainemendoza, pati ho yung kanilang wedding, eh punong-puno ho yun ng balita, di ba? And knowing na face po ng isang network si Aldenrichards, eh talagang pagkakaguluhan ng media yan kapag nagagaganyan yan, no? Pero so far, wala naman po. Okay? Sana po tumigil sila sa paggawa ng ganyang kabarberuhan, ano, para po dito kay Aldenrichards. Si Alden po ay minsan na pong na high blood sa mga ganyang istorya. Ngayon pag-usapan natin ang mga larawan na ito. Kung matatandaan ninyo sa huling updates natin, eh, meron pong view bait na tinatawag, ano, ang Eat Bulaga, kung saan pinatatakam nila mga tao, pinalalabas po nila, no, they let the other people to think na si Aldenrichards ang pupunta sa kanilang programa sa EAT dito po sa TV5, wherein they are telling other people that it is a former host ng Eat Bulaga. Ngayon ang tanong, sino nga ba yung former host ng Eat Bulaga na pumunta sa Eat Bulaga? Nito lang, nung Sabado, no? Si Donny Pangilinan ba yon? The answer is yes, no? Pero maling-mali po yung pagpapakalat nila ng balita na dati pong host ng Eat Bulaga si Donny Pangilinan dahil wala po akong natatandaan talaga na naging host talaga siya, na naging legit Dabarkads po siya, no? Dahil sa kabilang network po siya, eh, kung di ako nagkakamali. At kung may guesting man, pero hindi po siya nabigyan ng kontrata. Kontrata ho kasi ang ating pinag-uusapan dito. Okay? Kung ikaw ay nabigyan ng kontrata ng Eat Bulaga noon, ng APT, doon mo palang masasabi na dati kang host nila. Baka naman guest, ano? Baka naman guest. Pero napakalaki pong panloloko ng ginagawa nitong mga ito. Para lang humatapatan ang tawag ng tanghalan. Diba? Pero kung si Aldenrichards talaga ang inilagay nila dyan, baka sakali hindi sila natambakan ng 300 views mahigit. 'Di ba? Kasi alam ko, grand finals po yun ng Tawag ng Tanghalan. Kung di ako nagkakamali, kaya talagang tambak na tambak po ang EAT ng Eat Bulaga. Ngayon, hindi doon natatapos ang lahat. Ang dami pong mga nagtaasan ng kilay, lalong-lalo na po ng mga seniors, no? Kung saan dito po sa banat ni Bossing Vic na baka raw pwede, no, na itong si Donny Pangilinan ang ipalit kay Aldenrichards. Saan niya po ito sinabi? Hindi po ng live, hindi po doon sa studio mismo, doon po sa backstage. Okay? Nagkakabiruan po sila doon. Meron po kayo mapapanood na TikTok, no? Hindi akin kasi yung TikTok eh, pero you could browse it. You could see it yourself, no? Kayo na pong humusga. Kung saan maririnig yun doon, pwede na tong ipalit kay Richard. Ganun ho yung sagot nitong si Bossing Vic. <laughs> Okay? Pero tinawanan lang po siya ni Donny Pangilinan. Ito makikita niyo po doon si Maine Mendoza na tumalikod na lamang at may kinuha ata, no? Hindi ko alam kung may kinuha ba o may inabot. And then afterwards, nung makaalis na nga po si Bossing Vic, doon po nakipag-TikTok sa kanila si Donny Pangilinan. Makikita niyo po yun na hindi lang po kay Maine, kasama na rin po doon si Ryzza Mae Dizon, ano? Na nakipag-TikTok po sa kanila si Donny Pangilinan. <laughs> Wala po kong ano dyan, ano, I have nothing against Donny Pangilinan. Mabait naman po siya. So far, ano, wala naman akong nakikitang issue pagdating sa kanya. Pero sana po, no? Sana lagi nating tingnan kung ano yung ginagawa nilang estratehiya. Dahil hanggang ngayon, gasgas pa rin po yung strategy nila. Diba? Kailangan pa manloko ng tao para lang sa ganyan. Dito po ang Pinas Showbiz News ngayon.